Mayroon naman tayong hydraulic na Shimano.
Magkano hydraulic mo ngayon?
1.7 pa rin.
1.7 dito kay Boss Sam. Walk-in lang dito mga Boss Sam. Walk-in.
Shimano MT200, 1.7.
Dalawang box matatanggap, no?
Oh, dalawang box kasi magkaiwalay.
Left and right. Okay.
Pero kung ayaw nila ng 1.7, mayroon tayong mas mababa dito.
Okay, pakita mo.
Ha.
Ipakita mo sa vlog. Hindi naka-box kung gusto nila mas mura, syempre, no?
Yan, series.
Oh.
Hindi lang siya nakabox. Iba kasi yung walang box na Shimano at saka ano.
Ah, non-series yan. Ibang model yan. Eh. Hindi yan MT200. Meron ulit na series.
Mayroon na.
Ngayon ulit ako nakakita ng Shimano ng series, ha.
Oh.
Magkano pag non-series?
Happy. Nasa ano na lang yan, binibigay ko na lang sa 1.4.
1.4.
Oh.
Okay, non-series meron si Sir Sam, ha, 1.4.
Pero ang ganda nito, mas maganda to kaysa sa mga ibang hydraulic, kagaya ng mga ano ba yung mga hydraulic ngayon ng mga bago?
Huwag mo na ano banggitin. Sige, okay, basta maganda yan. Ito, ang kagandahan talaga dito. Alloy ito eh, pati ito, di ba?
Oh, alloy lahat to.
Kasi si MT200, ano, steel yung lever.
Pero kung malayo, malayo talaga, pansin mo talaga na Shimano. Kung hindi mo lalapitan.
Hindi, yan talaga matagal-tagal na wala yan, si series.
Oh.
Ngayon lang nagkaroon yan, ngayon lang nakita yun dito eh.
Ito, nasa 1.4, ha, marami tayo nito.
1.4, marami daw si Sir Sam, ha. Ayan. Okay.
Ito sa mga pub natin, nasa ano na lang yan, 150.
Oh.
Ito,
Okay. Dito sa mga Cormitos, Tinidor.
mga tinidor. Ito, sa weapon blade, nasa ano na lang to, 1.5.
Ano sukat yan?
Universal, pwede sa lahat.
Universal, pwede sa lahat. Okay. Ito, pang road bike pa yan.
Sa pang road bike na naman natin,
Ano yan? Ano model yan? Ragusa.
RB800, Ragusa.
RB800. Ragusa ba yan? Ragusa RB800. Magkano yan, Sir Sam?
Ito, nasa ano na lang to, nasa 1.2.
Aluminum din yan.
Alloy lahat yan. Pati dito alloy.
Aluminum din. Okay.
Pati dito alloy.
Okay.
Pati dito alloy.
Alloy na lahat. Disc brake, no?
Oh, no.
Pwedeng rim brake, pwedeng disc brake.
Pwede, pwede.
May butas eh, di ba?
Oh. Yan.
Okay.
Nasa ano na lang to, 1.2. Ito naman sa Lightning 7 natin, nasa 1.7 na lang yan.
1, 2. 1, 7.
Oh.
Okay. Ano sukat yan?
27.
Ito kahit mga malalaking size, pwede, no?
Oh, pwede, pwede.
Yung tire.
Ito na naman sa mga mountain peak natin na tempered,
Tapered, okay.
Trawaxel, nasa ano na lang to, 27 bigay ko.
2, 7. 29 yan?
29. Wala na yung 27 ah, ubusan.
Okay. Okay.
Dito naman sa mga Maxon, marami pa rin tayong Maxon.
Max Zone. Airport yan, airport.
Oo, nasa ano na lang to, nasa 2.2.
2,200.
Oo, sa tangke natin, nasa 2.2 rin.
2, Okay, airport din, no?
Oo.
Anong sukat ang meron ka ngayon yan?
Oo. 27 lang kaubusan sa 29.
Oh, 27 lang.
Ito naman sa ano natin, sa weapon natin, tower, nasa 4,000 yan.
Weapon ano yan? Ah, tower. 4,000.
Oh, medyo mataas siya.
Ano ba yan? Pang enduro ba yan?
Hindi, ano lang siya.
Pang ano lang, XC lang?
Oo. Ito naman sa mga racket natin, nasa 2.8 na lang yan.
Okay. Weapon racket. 2.8 tapered, no?
Tempered. Naka-SQ, ano sa?
Quick release lang din yan.
Oo, quick release. Ito na naman sa weapon na Rifle natin nasa 35, 160 ang ano, travel, 34 ang taba.
Oh, rifle. Ang travel. 34, okay. Ah, ito pala yung may 34.
Ito, naka through axle to.
Paper D tube. Pro axle pa yan. Okay. Light enduro ba yan?
Pero non-boost to.
Pwede ba yan? Light enduro?
Hindi naman yata.
Oh, ano?
Ano lang, down nila.
Downhill lang pwede.
Hindi kaya ng ano, enduro. Kasi baka maputol.
Okay, ano pa tayo? Ito, mga nasa battle cage.
Ano, mga bottle kits, nasa 100 na lang yan.
So, magkano? Magkano?
100.
100? Okay.
Ito, sa mga saddle lang, boss, bili kayo, boss. Mga saddle natin, nasa ano na lang to, 200.
200.
Maliban lang dito, tag 300.
Belo.
Pero ito, mga 200 na mismo to. Ayan, 200.
Oh.
Kaya marami tayo stock nito, naka ano lang, ito lang kasya sa display natin eh. Hindi natin pwedeng ilabas lahat eh.
Okay. In speed, magkano yan?
200 pa rin yan.
300.
200.
200.
Sa mga helmet natin na weapon, Hunter at saka weapon Hero, may mga ilaw na yan, nasa 600 pa rin yan.
Pare-parehas lang ang presyo. May ilaw na.
Ayan, sa mga cogs natin na 10 speed na weapon, pang Durio, ang ganda nito, alloy oh. Yung dalawa, alloy.
Okay.
Nasa 1,000 na lang yan.
Okay. Kasit lang yan, no?
Kasi ito, sa mga weapon ano natin, 11 speed, 9 speed.
Okay.
Ito, binibigay ko na lang sa 11 speed, nasa 1.1, dating 1.3, ngayon 1.1 na.
Okay.
Sa mga dual speed natin, kaubusan. Pag sa 9 speed nito, marami tayong size nito ah. Eh, speed. 8 lang wala.
Okay.
Sa 9 speed nito, nasa 600 lang. Sa 10 speed na 1142, 1146, nasa 800. Pag sa 1150, nasa 1,000. Pag 1150 naman na, ano, pang 11 speed, nasa 1.1 na lang.
Okay.
Pero kompleto lahat yan. Yung binanggit ko, kompleto yan. Sa mga pedal natin na in speed, nasa 350. Sa Ragusa, 200.
Okay.
Sa Ritchie, 400.
Okay.
Sa Ragusa natin na ano, nasa 300 yan. May ano na rin siya. Ano ba tawag niyan?
Reflectorize.
Oo, yan. Tapos sa mga Demon natin na pedal, 500 din yan.
500.
Yung mas mababa mga saddle natin, tag 150 na lang yan. Ayan, 150 ito rin, 150 rin yan. Mga bar tape natin, tag 150 yan.
Okay.
Ayun, sa mga frame natin, ito lang yung available na frame natin ngayon na ano, weapon.
Magkano sa Paxter Elbrus?
Ebros, nasa 2.5.
Okay, 25, 27.5 to ah.
2.5 lahat yan. Oh, 2.5 lahat yan. Maliban lang kay weapon.
25 lahat.
Oh.
Okay.
Yan.
Anong kulay ang mayroon ka nito kay Elbrus?
Yan lang mayroon tayo eh.
Ayan lang, ganun lang.
O, kaubusan kasi.
Pati doon sa kay ano, Harvard.
Oo. Pero mayroon akong ano, ano ba yung isang Paxter?
25 lang.
Nasa buniga ko eh. Ano ba yung isang Paxter?
Dinso.
Oh, mayroon ako.
Magkano? 25 din.
2.5 din.
Magkano si weapon?
3.5.
35.
Oh, Hunter, ayan.
Ano bang weapon yan, Hunter? Yan lang yung kulay, ganyan.
Yan lang din. Nag-iisa na lang yan eh.
Oo, nag-iisa na lang.
Wala na yan eh.
Una na lang kayo dito. Ah.
Oh.
Bianchi color to, mga boss. Ano sukat to?
Wala na yan. 29.
29, mga boss.
Pero ano, Baka may parating tayo mga Saturn.
Okay na.
Saturn na naman.
Saturn na ulit.
Oh.
Ito, handlebar.
Ah, ito, sa mga ano natin, nasa ano na lang to, 250 kay tangke.
Okay, 250.
Oo.
Oh, grabe. Oh,
250. May mga ibang kulay yan, may violet. Sa mahilig sa violet. 250. Sa mga ano natin yan, sa mga weapon 500.
okay.
Oh.
Yan. Ito, magkano yan? Mga black hat mo.
120 pares.
Okay, 120 pares na. Ito, mga
Ay, 120 pares. 120 isa.
120 isa.
Ayan, 300 na lang yan sa Rayos.
Okay. Lahat ng sukat.
Lahat ng sukat. Ayan, oh, mga rim, oh.
Para ayaw mo ibenta.
Yun, sa mga rim natin, oh, size 29 saka size 27, nasa ano na lang yan. 1,000, dalawa na.
Pares na 1,000.
Tag bali sa pares, ano, 500 isa.
32, 36 ounce meron.
32 lang.
32 lang.
O, sa Maxxis. Medyo yung kaubusan sa Maxxis natin kasi ganun.
Anong Maxxis yan?
Pay, Maxxis space.
Base.
Oh, ito.
Ano sukat ang meron ka ngayon?
27 lang yung available kasi nagkaubusan. Nasa ano na lang yan. Pero may parating naman tayo. Nasa ano na lang yan. 1,350.
150. Ano yung 1.95?
Oh. 1.95. Gano'n naman kababa sa Maxxis Space. Hindi maubos. Ito, tag 250 na lang yan, oh.
Okay.
Black box.
Black stock. Black box. Okay.
Yan, 250 isa, 500 dalawa.
Ano ba yan? 700 ba yan yan?
28C.
ATC.
Ito, tag 500 isa.
Yan.
27 din na available nito.
Ano ba sukat yan?
27 lang.
27.5 by 2.18.
Oh. Oh.
Folding ba yan?
Oh, full din.
Okay, wala na.
Wala na.
Wala na, wala na. Ito, magkano itong tumatakbo mong araw?
Ay, ano yan? Nasa ano na lang yan? 350.
300. Okay, meron ka pa.
350 sa 9 speed.
350.
350. Sa 8 speed, 350. Pag 10 speed, nasa 500.
Okay.
O, sa hub tayo.
Sa hubs.
Ito, sa Acme, M120. O, 3,000 to, 29 na lang.
Tunay na lang. Okay.
6 pulse, 3 to.
Ito, treated ba yan? Pounds, 3
Yung Soldier,
Soldier.
2.0, 2.2 ko na lang binibigay.
Okay. Pwedeng through axle, pwedeng quick release.
2.2. Pwede sa 2 axle, may adapter na.
Kasama ng mga adapter niyan, di ba?
Kompleto na.
Okay.
Ito, Evo.
Dito.
Ito yung bagong labas, 2.6.
2.6 lang. Okay.
Silver yung ano niya, pinaka rehab niya.
3 half.
Oo.
Okay.
Ito, ratchet.
Ano yung ratchet mo dyan, Kuya Roland?
Ito, B12.
Anong model yan?
B12.
B12? Sagmit B12?
Sagmit B12, 3,000 na lang.
3,000. Okay.
Yan yung kulay mong available.
Oh, may pula. May pula pa ako niyan. Oh.
STI daw, Kuya Roland, may naghanap. Ito. Okay.
Oh, ito, bago natin, stick. Oh, submit. Ay, stick pala, ay, stick.
Yan.
Oh, 1-2 lang to.
1, 2, Paris na.
Oh, pares. Ay, 160.
160 ba yan, Kuya Roland? Okay.
Yung floating nito, ano, 500.
500.
Yung gold dito. Naubusan na ako eh.
Iba-ibang kulay na yan, Kuya Roland.
Oh, iba-ibang kulay nito. Naubusan lang kasi ako nito.
May violet ka niyan?
Meron yung ano, parating, oh, mag-order ako.
Violet. Oh, kasi mga violet ang mga hinahanap ngayon. Ewan ko ba?
Oh, purple.
Bakit yun ang mga trending ngayon?
Ito yung mahal na ano, cleats.
Clutch pedal. Pang MTB. Road bike.
Pang MTB road bike yata to.
Ah, dalawang purpose. Anong segment yan? Model niya?
Model, ito, mahal nga eh.
Ayun.
Phoenix 0, C2.
PDXC2. Okay. PDXC2.
1.9 ang bentahan nito.
19. Okay. Baliktaran, no?
Baliktaran.
Itong hydraulic mo, Kuya Roland, ano yan?
Ito ang hydraulic natin, tangke.
Tangke MT200 ba yan?
MT200.
Magkano?
1.1.
1,100.
Oo.
Okay.
Yung Shimano, ito. Wala lang max to, pero original to.
Hindi nakabox. Okay.
1,650 lang.
1,650.
Oo. Original yan, ano, wala lang box.
Itong iba mong clutch pedal, Kuya Roland,
Ito, clutch pedal natin, ito, pa mountain bike, 1,000.
1,000 lang.
1,000 lang yan.
PD18, no?
Oo. Ito, 1.1.
Pang road bike yan.
Pang road bike.
1,100.
Yan.
Okay.
Yun lang ang mahal, yung ano, yung isa.
So, yung isa na yun. Hindi, double purpose naman kasi yun eh.
Ito, 1-1 din.
Dalawa na yun eh, kaya mahal. Pwede siya pang road bike, pwede siya pang MTB.
Oh, ay. Ito, Jory.
Jory, Kuya Roland, flex mo na itong mga Jory mo kasi itong mga hinahanap eh.
Oh. Jory, 12 speed.
Ito.
2.5 lang, RD shifter.
2.5 lang, RD shift.
RD shifter na yan.
Shimano Cues, Kuya Roland.
Shimano Cues, mas mahal. 2.8.
2,800.
Oh.
Pang 12 speed yan.
11 speed yan.
11 speed kaya.
Ito, Claris. Baka may naghahanap ng Claris dyan.
STI.
STI, set.
Set.
5,000.
5,000.
May RD shifter. Ay, may RD, ano. Ano ba ito? FD.
FD.
Oh, Claris yan, Claris.
Magkano?
5K.
5K.
Oh.
Kasama na FD tsaka RD.
FD sa RD.
Okay.
8 speed.
FDRD kasama na, included.
Okay. Okay.
Ito mga pedal.
Yung pedal natin, ito 300, 350. Ay, sorry.
Road ride, no?
Alright, 10.
Okay.
Kaya lang, boss.
Sprocket tayo, Kuya Roland.
Oo, sige.
Sige, anuin mo muna yan.
Sagmit, 1150, 15.
Okay.
1.5.
Ito, 11 speed, 1142, 800. Yan, mga negotiable pa yan, basta napanood.
Sa napanood sa vlog, no?
Oo.
Okay.
Ito, 8 speed, 600.
Okay.
600.
Yan, 600 din yan, 8 speed din yan.
8 speed.
Okay.
Puro Sagmit.
Ito, 10 speed, pang road bike, 500.
Anong brand yan?
500.
Ah, tumatakbong araw.
Sunrun.
Sandra. <laughs>
Tumatakbong araw. Sunrun.
Yan.
Okay. Ito lang mo yung sprocket mo ngayon, Kuya Roland.
Oo, wala, oh, yan lang.
Maubos na yung 12 speed mo?
Ubos na.
Ubos na? Okay.
Ito, oh, Kuya Roland.
Ito, ano, 600. Ragusa, 800.
R800, 800.
Oo.
RB not 800 pala.
RB, oh.
Okay, pang road bike. Ito, pang fixed gear.
Ito, Skis. 1.5.
Skills. 1.5.
Pang, ano,
Pixie.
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 Yan.
Okay.
Ito.
Ito, pang road bike. Yan, 2.8 lang. Kasama na yung BB. Oh, yan, napakaganda niya, no?
Submit
Sagmit.
Oh.
3.0, no? Anong brand yan?
Oh, pag
Racing Pro pala.
Racing Pro.
Sagmit.
Okay.
Racing Pro. Yan. Halotech.
Ito naman si Sagmit, ano?
Yan, sa 3,000.
Zenix.
Oo. Yan, parang 105.
105, no?
5034 din, no? Kamukha na si Manual 05.
5034. Ah, para Shimano 105.
Okay.
Yun.
Okay na, kuya. Itong oil slick mo, Kuya Roland.
Yung oil slick na crank, 2.5 na lang yan.
25.
25. Pati nga. Ayun.
Fauno.
Oh, no.
Kono, yan.
Oh, no.
Ganda nito. Yung ano.
Ganda, oh. Woo!
Okay, tab, no?
Maganda rin ang presyo.
Ganda rin. Magkano, Kuya Roland?
Kano ulit?
2.5 na lang.
25.
25. Kasama bottom bracket, no?
May bottom bracket na yan.
Okay.
Ayun, oh.
Yun. Solid nun.
Solid.
Sa mga gustong attractive, no?
Guwapo nun, ah.
Mga attractive talaga. Mga patch kit mo, Kuya Roland, magkano to?
150. Submit.
Okay.
Sagmit. Ayun,
Kompleto na yan, oh.
Okay.
ito na.
Marami yan.
Itong stem mong ano, System 1. Ang haba nito, Kuya Roland, no?
Haba, ah.
Oo.
Negative.
Yan, 500.
Ito, 500.
500. Negative 10 lang.
Negative 10.
140 saka 130.
Sabi nga pang road bike, no? Itong isa,
Yan, 200.
200 Longi.
200 lang, oh.
Okay.
Second hand na.
Ah, second hand.
Second hand pala yun si Longi ito in speed short. Pero magkano, Kuya Roland? 200?
200.
200.
200. Okay. Ano ba hindi pa natin napakita dyan?
Ito, maganda, oh. Negative 300.
Ayan pala yung maliit. Magkano yan?
Pang road bike?
Road bike?
Oo.
Pang road bike pala.
Pwede road bike, pwede MTB.
Pwede rin bike, MTB.
Parang maliit siya. Standard ba?
60 yata ito eh.
Maliit yung sa ano niya eh. Yung
Hindi, oversize to.
Ramping?
Ah, oversize yan.
31.8 yan, syempre.
Hindi yung pinaka ano niya, yung sa to.
Oversize yan.
Oversize din. Ah, so sa kante.
Ito, bala. Baka kailangan nilang bala. 250. Sagmit yan. Magandang klase.
Na brand, okay.
250 lang.
250 lang mga boss.
Ito, pambomba. 300.
Okay.
300.
Double.
Double. Siya.
Yan, haloy na yan.
Okay. Doon tayo sa mga pangmasang ano, shifter.
Shifter na pamasa.
N2. May ilit ka ba, Kuya Roland?
Meron.
Ah.
Ito, A5. 350 lang.
350.
Oh.
Pag Pares, Kuya Roland, magkano?
700.
Okay.
Yung A3, pare, 600.
Okay.
Yung A7, 800.
800.
Pares yun.
Yan, sa E7.
Pares yun. Ngayon, pagka naghahanap ng Deore na shifter lang, 1,000 lang.
Shifter lang.
Yun, no?
Shifter lang yun, ano.
Anong Deore yan? 12 speed.
12 speed yan.
12 speed mga boss, shifter lang.
O, pag submit naman, 800.
800. Okay.
12 speed. Ito, 150.
Mga ano, copy-copy.
E.
O, ito, 250. O, yan, mga kayang-kaya na nila yan.
Okay.
Kaya na daw. Yan.
Kailangan dyan.
Ito, yung mga crank cover natin, tig ano lang, tig 70 lang.
Okay, 70 pesos.
70 isa.
Okay.
70. Ito, 100.
Pulley.
Yung poly. Ito, 100 din.
Post clamp.
Yung upkit natin, mayroon.
Okay. Patayin, Kuya Roland, mga pit mo dyan.
Ito, 9 speed.
Okay.
Kompleto na yan. May sprocket na, may kadena. May, yan o.
Ayun, no?
Oh, 1.6 lang.
1,600 lang.
Oh, kompleto na yan. RD shifter, kadena.
Upkit. Yan.
Okay.
Upkit na yan.
Yung mga chain ring mo malalaki dyan, Kuya Roland, ano yan?
Meron.
Ragusa brand. Chain ring.
Chain ring.
Okay. Simutin na natin yan.
Oh, ito, chain ring.
Isa lang tayo.
42, 300 lang.
42, 300 lang.
300 lang. 42 feet.
Oh.
Malaki yan, eh. Mas malaki pa itong isa.
Malaki.
Ito, malaki to.
Mga ano yan, 50,
Okay, mga
Hindi, 42 rin.
42 rin, 42.
Oo, oh, 350 lang din.
42 rin. Okay.
Meron tayong malaki kung gusto nila. Marami ako doon sa loob, hindi ko lang nila display.
Okay.
Okay.
Yung mas malaki dito, 400. Yung 48 feet.
Okay.
Tanong na lang kayo dito sa Presto.
Yung 44, yan, 350. Ito, 350 lang din to.
Okay.
Okay.
Pinakamura, 250, 36 feet.
Okay.
See.
Yung bike, Kuya Roland, binibenta mo ba yan?
Oo, binebenta yan.
O yan, baka na nandito pa to kung sakaling.
Ito, gulong, baka gusto nyo, yung mga gulong, meron din ako.
Okay.
Hindi ko lang natin display yung gulong.
Magkano sa ST mo, ganyan?
CST, 800 na, pares.
Okay, Paris.
Pares na yan, bago.
800 Paris. Grabe, ang ganda.
Oh.
Oh.
Anong size yan, Kuya Ron?
29, 2.0.
Okay. Kung bike